Muling nakapagtala po ng landslide sa Villa Verde Road ng San Nicolas Municipal Disaster Risk Reduction Management Office dahilan ng pansamantalang pagbabawal sa mga heavy vehicles na dumaan sa naturang bahagi at pagpapatupad ng one-lane passable para sa mga light vehicles. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay San Nicolas MDRRMO Situation Reporter Developer John Mark Sergiña, ay bandang alas 9 ng umaga kahapon nang maitala ang landslide dahilan upang isara ang bahagi ng daanan sa publiko.
9 a.m. ng umaga, tumawag po sa amin ang Santa Fe MDRRMO na magsasara po sila sa taas. So nakipag-coordinate po sila dito sa San Nicolas MDRRMO na magsara din po kami para synchronize po yung operations namin. So pagdating po namin sa bridge sa Villaverde, 9:30 a.m., nagsara na po kami doon dahil sa landslide po sa Sitio Kulibong. At sa ngayon po, as of now po, status po ng ating daan ay one lane passable for light vehicles at bawal po ang mga truck, mga SUV, sedan, motor, pwede pong dumaan sa Villaverde.
Yan po ang tinig po ni MDRRMO na San Nicolas Situation Report Developer John Mark Sarginia. Tiniyak naman po ng opisyal na pinaigting ang koordinasyon sa kapulisan at iba pang ahensya upang agad maipabatid sa publiko ang anumang insidente o early warning sa naturang bahagi at agad na matugunan sakaling kinakailangan magsagawa ng clearing operation.
Ginagawa po ngayon ng San Nicolas MDRRMO, coordination po sa Santa Fe sa status po ng ating daan. Through this, makakaiwas po tayo sa unnecessary incidents at magkakaroon po tayo ng early warnings through coordination po with Santa Fe. Yun po ang ginagawa natin. And then lagi po tayo
Paalala po ng tanggapan din sa publiko na mag-ingat sa pagbaybay sa naturang bahagi ng Villa Verde Road upang makaiwas sa aksidente.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.